Alright mga gawin, andito ako ngayon sa labas ng aming kwarto. Nais ko lang ibahagi sa inyo yung pangyayaring naganap noong March 18 na yung isa naming kasamahan ay yumaon, namatay dahilan sa cardiac arrest. So matagal din yung bangkay niya na nandito sa Saudi, sa hospital, sa may morgue. So, ngayon lang, bago lang nakauwi sa Pilipinas yung bangkay niya. September 19, Saturday. So, yun talaga yung buhay sa OFW na mayroong ganyan na pangyayari, hindi maiwasan. So, ngayon, bilang isang kasamahan, nag-usap kaming mga kapwa Pinoy, 10 ng aking mga kasamahan na yung mga bagahe niya ay amin ang ilagay sa proper na lagyanan. Isishare ko ito sa inyo dahil ito yung common na mga gawain ng isang OFW kung paano magpabagahe. So, keep in watching mga gawin. Alright mga gawin, andito na ako sa kwarto. Dito simula na yung pag-impake ng gamit ng aming kasama. So andito yung mga kasama ng mga Pinoy na busy sa pag-lock
Putlan man siya ko tinga na Gabson.
Oo.
sa drum.
Ano niya pustol.
To si Tinsky, si Marvin, si Parinilo. Ayan. Nilak na ang drum. Ipabagahe na ito sa baka bukas o sa sunod pa na adlaw ang schedule.
Upat lang na siya. Pila ka bolt?
Unom.
Unom?
Ano?
Unom.
Unom.
1, 2.
Gagamitin is 6 na bolt with nut, lock nut.
Isa.
So marami ito.
Kani.
Di duha duha dai.
Ang aming ginawa,
Oo. Dua, dua, dua.
pinili namin yung pinakagamit na ipadala. So sa mga pamilya ni Dodoy, ayan, i-lock na lang. Ginamitan namin ng drill machine number 10 mm. So itong isang karton, di na makasya sa drum, ibagahe na lang din namin. Oh, ayan, may lista. So naka-state lahat dito yung laman sa karton.
Hindi na ni dito sa ina napakala
Okay. Ayan mga gawin. Nagbayanihan ang mga kasama naming mga Pinoy.
Bisaya lang.
Ito mga Bisaya. So mga Bisaya.
Ay, Bisaya nga. Ilonggo man ako.
Ilonggo ko no Stinsky, oh.
Bisaya lang. Bisaya.
Ayan. Ayan ang mga karton. Wala na yung laman. So si Marvin, oh, hinigpit ng maigi yung bolt, nut,
Tama yung screwdriver, pre, para maligwatan, pre.
screwdriver. Wait lang.
Oh, itong
So gidokdok gid ang kuan ani, ang drum. Para nga kuan talaga.
Sige.
Kasya ang takip.
Okay lang. Sige. Eh, sige, kana. Kana. Kana.
Ba mo itong nalang bita alaong siya.
Cuman.
Amo to imong kuan be, yung screwdriver nga taas.
Cuman. Sa ilang.
Itong
Up. Oh. So, grabe nga kuan, oh. Ayan.
Aom.
Gahi gikay na siya ipahaom.
Ay. Ge. Ge,
Gaya.
ya. Kay aron ang kuan na nato mag
Ang may ani luagan sa unta ni gamay, parang mosulod siya.
Mugay ito.
Luwagan tani, parang mo balance siya. Mo nang di na gawa man na mabalance kay naghugot na mo.
Para balance.
Hugot naman tadaan.
Eh.
Dapat di siya mohugot.
Oh, lawan sakto sakto.
Ikaw sakto na gawin.
Di ba? Para tong kuan god, diya sa kuan dungan sila.
Para dungan siya og kuan.
Ano ni? Magbalinahan na to ni. Dapat ni, balinahan na to ni.
Okay.
Ay lang di pa lang maano para dili kayo.
Mana, na dia ko na sakto na siya.
Ge.
Uy, saan pre?
Suman. Natandog.
Ano ba?
Ge. Ah, Ben. Laknat nira.
Silyo. Ibin.
Buhatan pa ni Manoy sa akuan ngalan. Ah, gawin.
Tape na kay tape nga daghan wala.
Naman na itong gipalit din nato.
Ay,
Oh, ano pa na.
duct tape ra ba na?
Ay, basta kay maputo siya.
Ay, ato sa danay kuanan lang kay magkarton mga ta ato na lang ang putuson sa duct tape.
Oh. Kana mo.
Duct tape. Nga di mo kuan.
Diyan ang tama oh.
Continue.
Sakto na, dia.
Oh.
Na.
Last na. Last na ang kuan.
Eh.
Last na ni. Nalak na gid siya.
Utlang ka na mo.
Lan kay lain kay na.
Ay, yang nat. Na.
Ay.
O sir.
Ah, washer.
Wasi, wasi.
Washer de tuod. Ano tong washer day?
Amang washer.
Duha na ila. Isa na duha.
Kasi duwa na nakabutang.
Abi, duhom din ni day.
O sir.
Kana isa na ba day washer na isa?
Oh.
Ah.
Tanan?
Wala na. Wala na siya.
Okay mga gawin, andito na yung kumukuha ng bagahe. So, sunduin ko na sa sakit. So, sabayan na, samahan niyo ako mga gawin. Tara na. So, ayan, sa likod, makita niyo yung view. Andito ako sa highway na, sa papuntang gate. Malapit na ako mga gawin. So, ipakita ko sa inyo kung paano ang proseso ng pagbagahe ng mga gamit. So, ayan mga gawin. Nandito na ako sa gate. Yan sa labas. Oh. Ayan mga gawin. Oh! Bayan!
A few minutes later.
Okay. Dick! Ada awal hina. Awal hina. Oh, ba? Ada alatol hina. Okay, Sadik. So ayan. Umatras na yung sakyanan. Ito yung sasakyan Makati Express. Okay, straight. Okay. Ayan mga gawin.
Okay. Okay, soya. Up, kalas. Okay. So, kunin na yung drum at saka yung karton na malaki. Ayan yung sasakyan nila. Makati Express yung kumukuha. Ayan, ganito yung pagproseso sa pagpabagahe. Residence permit, ikama, din yung number ng mobile dito sa Saudi.
Tracking number.
Tracking number. The important is the tracking number, mga gawins. Kasi yun ang itatawag pag nandun na sa Pilipinas ang bagahe. So yan ang hanapin ng taga-kargo. So mga gawin, ang ipabagahe namin is isang drum na malaki at saka yung malaking karton. Tapos na yung paggawa ng resibo. Ayan, ito ng resibo sa dalawang bagahe. Ito yung sa drum at ito yung sa karton na malaki. Ito yung resibo. So tapos na siya. So ayan mga gawin. Inarrange niya sa loob yung sasakyan niya ang mga bagahe. So ito na yung ipasok itong drum. Pare, what's your name, pare? Basir, ang pangalan ng driver ng Makati Express. So dito kami nagpadala ng Makati Express kasi subok na namin ito. Matagal na ng panahon. Ayos naman silang makausapin. Approachable yung kanila, tauhan doon sa opisina nila. So tatawag ka isang araw bago sunduin nila yung bagahe. So ayan. Ayan mga gawin. Tapos na rin. Lumabas na yung cargo. So pare, sukran. So ayan na, umalis na. So tapos na ang lahat. Napadala na namin. So ayan lang mga gawin. So ayan mga gawin ang pagpapadala. So easy lang yung pagpapadala ng mga bagahe. So ayan mga gawin, ganun lang yung pagpadala ng bagahe sa sea cargo.